Hello guys! Welcome sa ating channel. So, kaano lang natin, basa pa yung ating buhok, no? So, day off natin ngayon. Weekend. Hugas na tayo ng kamay. So, ngayon, dahil gutom ako, wala pa kaming panghapunan. Meron tayong eggplant. Yan. Eggplant. Medyo madilim, no? Kasi ito lang yung pinailaw ko. Yung dito na ilaw. Kaya lang, Duli. Ayan, ito na lang. Ayan. Madilim din. Madilim. Yun na lang guys, yung ilaw dito sa ano, corner. So, gigisa tayo ng talong. At meron tayong ano dito. Mag-fried chicken tayo ng legs. Masarap yung sana yung wings pero hindi ako nakabili. Ito ang ulam natin for tonight at breakfast ko na din ito for tomorrow bukas. Pero lutuin ko na siya. Kasi masarap din ito pag ano no, yung parang leftover ba? Ganun. Pero hindi naman siya leftover. Niluluto ko lang siya ng maaga, no? Para pag, yun guys, nandito na ating pinirito. Yan. Yung ating fried chicken. Magluto tayo. Ayan. Ayan siya. Kaya malapit na siya maluto na. At saka maggawa tayo ng rice. Magluto tayo ng rice. Ayan, ating kain. Tapos makati ating kilikili. So, ilagay na natin siya dito. Ayan. Yan guys, sarap na sarap na yan. Lagay natin siya dito. Mga ano lang ito guys, mga 8 piraso na ano, legs. Ayan. Tapos meron tayong rice dito. Kailangan ng ating rice. At gawa ulit tayo ng rice. Dito lang kami mag ano guys, magluluto ng rice. Mabilis lang siya, 10 minutes lang. Pag kumulo na siya, hinaan mo lang yung apoy. Tapos yung 10 minutes na. At hugasan lang natin ang ating ano.
Hugasan natin. Kasi ang lulutuin kasi namin na rice, guys, maybe hindi siya abot ng 200 grams. Nasa 100 or 150 grams. Hindi kami kakain masyado ng rice kasi alam mo na, makakataba or hindi siya healthy. Pero kain talaga kami ng rice kahit hindi siya healthy. Guys, no, okay lang yung rice pero hindi lang yung palagi ba. Pero kumakain ako ng rice twice a day. One time or twice. So, ganito lang, oh, konti lang. Ito, nasa 100 grams lang ito. Ayan. Kasi ang 5 kilos ko na bugas, yung aking rice na ano, binibili namin, matagal maubos. Kasi tig 100 grams, 200 grams lang naman. Tapos, dalawang beses ko lang siya kakainin. Kasi noon, kinakain ko nga potato mash, potato ball. Ngayon, lagi na ako nagra-rice kasi in the morning, gusto ko kumain ng rice. Para busog na busog talaga ba? So, ganito lang tayo magluto. So, ayan guys, so, ano na, sunog na yun. Yan, lagyan natin yung pang last na ano. Yan. So, lalagyan na natin siya ng ano, tubig. Siyempre, alam niyo naman paano magsaing ng ano, kanin. Ganon. Mini-measure ko din siya dito, guys. Pwede naman yung pag-measure mo na 1 is to 1 or 1 is to 1 half. Depende sa klase ng bigas. Yan. Pakuluin lang natin. Tapos pag kumulo na siya, anuhin natin ng 1 minute na kulo-kulo. Tapos hinaan natin yung number at i-keep natin ng 10 minutes. So, ganito kami magluto ng rice. Yung parang hindi magtutong ba? Kasi mahirap pag magtutong. Mahirap linisin. Lalo na pag ganyan yung klaseng aming lutuan. So, ito na ating fried chicken, guys. Titikman na natin. Maluto na ba ito? Sarap. Sarap, guys.
Sobrang sarap. Tikman natin guys ha. Tingnan mo guys. Mainit. Sobrang sarap. Ngayon, ang gawin natin is, pagkatapos ng rice, nagluto ulit tayo ng yung talong. Yan. Ito lang na lalagay natin. Yung sibuyas. Dinalian lang ito guys, dinalian. Hindi ito pang professional na ano, paggawa. Basta magisa lang yung ano, yung talong. Ang sarap ng chicken ko guys, in fairness. Fried na fried. Sobrang sarap. Ay, balik pa rin natin. Satisfied na talaga tayo nito guys. Sobrang sarap nito. Binabad ko lang yung aking talong sa tubig na malamig para hindi siya mangitim. Tapos ito na ang ating pangsahog na karne. Anghang aking mata dahil sa onion. So today, meron tayong time magluto. Kasi, ano na ngayon guys, bukas working na naman. Minsan pag uwi ko ng bahay, tinamad na ako magluto. Ang kakainin na lang namin leftover. O yung madalian na pagluto. Yung chicken wings. Ayan. So slice naman natin to. Karne na to. Igisa lang din natin to pang sahog. Ito yung mga sobra namin sa pag ano kami guys, magluto ng steak. Kagabi nag-steak kami. So ito yung mga natira. Yan. Pangsahog-sahog ba sa mga gulay. Yan. Ano muna natin. Kasi baka masunog. Luto na to. Yan. Bilis lang maluto niya guys. Yung wings kasi pag mag-fried ako ng wings, ang binibili ko mga 1.5 kilo. Tapos prituhin ko yung lahat. Para may ano pa, hanggang kinabukasan ko pa siya kainin. Masarap pa rin.
Ito ako pang sahog sa ano, talong. Actually, pwede na sana wala kasi, alam mo, nag stir fry lang ako ng talong. Sobrang sarap na. Toyo lang ang timpla ko at paminta. Nako, maubos yung bahaw mo. Pero, nalabas ko na ito eh. Oh. Ano siya? Pwede na. Yan. Ano natin yan mamaya? Hindi pa nagluto eh, ano. Yan. Marunong lang ako magluto sa pag mga ganitong lutuan lang, guys. Pero yung simpleng luto lang, lutong bahay, gano'n. Tingnan nyo naman yung aking ano, malapit na maluto. Tignan nyo naman yung prito-prito, ang bilis lang lutuin, no? Ito, kumulo na siya. Anuhin natin ng 1 minute. Kumulo na itong bigas o kanin natin. Yung isasaing natin. Pag 1 minute yan, tama-tama, isip natin ng 10 minutes. Slow fire, slow cook. Pag 10 minutes na yan, okay na yan. So, ayan. See you mamaya, guys. Kasi magluto pa tayo. Ipakita ko muna sa inyo yung isang manok na pinapapak ko. Sobrang tasty niya. Malasa sa loob. Tapos tinimplahan natin siya, di ba? Plus yung crispy fry. Na nilagay natin yung itlog na binati natin. Tapos inano natin sa crispy fry. Sarap. Sarap rice. Ayan guys, see you mamaya. Pakita ko sa inyo. Bye!